Iba't ibang paraan para kumita sa Hiya app. Ang Hiya app ay nag-aalok ng maraming paraan para kumita ng diamond. Narito ang ilan. Hosting. Maaari kang kumita bilang isang host sa mga live na events sa Hiya app. Mag-organize ka ng mga paligsahan, mag-interview ng mga bisita, at mag-engage sa audience. Depende sa popularidad mo at sa dami ng viewers, malaki ang potential na kita. Maaari kang kumita ng 3,000 diretso sa GCash. Singing Contest. Ipakita ang iyong talento sa pagkanta at makipagkompetensya para sa premyo. Rap Contest. Isi-showcase ang iyong rap skills at i-impress ang mga judges at viewers. Spoken Word and Poetry. Ibahagi ang iyong mga tula at spoken word pieces at makipagkompetensya sa ibang talented na individuals. Emoji Dance Challenge. Mag-create ng creative at unique na dance routine gamit ang mga emoji at makipagkompetensya para sa premyo. Huwag kang mag-alala kapag hindi ka magaling kumanta, merong Sintonado Challenge para sa iyo. Ngongo Challenge. Isang comedic challenge kung saan gagayahin mo ang pagsasalita na parang ngongo. Kailangan mong ipaalam sa agency mo ang iyong pagsali para sa suporta. Bibigyan ka ng sapat na oras para mag-send ng gifts ang mga supporters mo at ang iyong kapamilya. Mobile Legends. I-stream ang iyong Mobile Legends gameplay at kumita sa pamamagitan ng mga donasyon at virtual gifts mula sa viewers. Pinoy Henyo. Maglaro at mag-stream ng Pinoy Henyo. Bring Me. Manghihingi ang host ng larawan na paunahan niyong ipapadala at gagamitin yung avatar. Iba pang paraan. Lucky Bag, isang feature sa Hiya app kung saan may chance kang manalo ng pera or virtual items. Rocket, isa pang feature kung saan makakakuha ka ng virtual gifts o pera. Games. Roulette. Maglaro ng roulette at potentially manalo ng pera. Note, this should be approached responsibly as gambling has inherent risks. Greedy Pro. Maglaro ng Greedy Pro at potentially manalo ng pera o virtual gifts. Note, this is also a game of chance. Ang pagkamit ng kita sa mga contested games ay depende sa iyong talento, skills at swerte.